So guys, kanina galing kami sa Taal Lake at naligo kami doon kahit ano, wala namang alon, natining. Ngayon kami ay mag mag-aanlaw na ngayon dito at magsasabon na ng katawan.
Trisha May, gumawa ka ng tabo doon!
Tingin yung tabo!
Tabo, tabo, tabo.
Aray na lang ah!
May wag yan!
Akin na. Ito magsasabon na.
Ano yun? Tabo ba yan?
Nasaan yung tabo?
Tabo ba yan? Baso naman yan. Guys, kami magsasabon at mag-aanlaw kanina. Naghakot kami dahil bahang-baha doon sa bahay ni na call center at ninaga. Dahil yung kanal pala ay nabarahan ng putik, hindi makaanod ang tubig. Ngayon, papasok na sa kanilang salas ang tubig. Kaya ngayon kami mag-aanlaw na gamit ang sabon namin.
Tingin ako.
Guys, ang kapal ng sabon, makapal, mabula, tsaka mabango. Guys, oh, tingnan niyo kung gaano kabula.
Sinang, hindi kami.
Konting kusot lang yan, ha? Oh.
Oh, debo mo sa akin!
Diba?
Debo mo sa akin.
Guys, di ba walang bula yung isa?
Oh.
Walang bula, guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kabula. Konting kusot, bula agad.
Oh.
Ito masasabi niyo sabon na kahit kailan hindi mauubos.
Oo!
Makapal.
Yan!
Kasi kapal ng uso ko. Hindi nauubos. Kahit pa itapos sabon niya. Yeah!
Yan!
<laughs> Itaas ang camera!
Okay.
Ah!
Woo!
Woo! Diba? Maligo, mga anak.
Ano yan, Lola? Nakikilig na ako, Lola.
Itong isang anak ko.
Yan, yan, yan.
Tama mukha.
Lola, ano ka? Hindi na ako matapos kay Lola.
<laughs> Idedemo ko kung paano.
Demo, demo.
Kung paano. Kung paano. Kung paano. <laughs>
Pinapas na ako ni Lola. Sasabihin kita kay mami ko!
Tumayo ka.
Inaaway mo ako!
Idedemo.
Sasabihin kita kay mami ko!
<laughs> Idedemo ko ang sabon. Ano ito sabi?
Yung dede mo, Lola.
Tumayo ka.
Yung dede mo, Lola.
Teka lang, buhusan mo ng tubig at may sabon. Ipadedemo nga natin.
Hindi rinig sa loob.
Pakuskus ng mata ko.
Oh.
Pakuskus.
Ah, ikaw naman anak ni Amanong.
Aking braso lang, guys. Lapit. Ipapakita ko sa inyo ang nagagawa ng sabon. Gaano to kaitim nung lumipat dito. Si Kulot ay sobrang itim niya nung nagtira siya dito sa boot. Teka lang, pupuhuin natin. Si Kulot guys, nung lumipat dito at nanirahan sa boot, sobrang kulintab ng kulay kasi nga tawa.
Ayun.
Ngayon, ito lang ang gamit namin, sabon namin. Ilalagay ko sa yellow basket at sa comment section. Makikita niyo ang resulta dahil, pakita mo.
Hmm.
Tutuga ako ang anak ha. Tingnan niyo ang pinagbago.
Oh, tingnan ang puti.
Magkasimputi na kami.
Bali na guys ang braso ko.
I-demo!
Ulit! Oh, makita mo?
Gaano, gaano kakapal, gaano kabula at mabango.
Ulit!
Tingnan niyo kung gaano kabula. Isang kuskos.
Ah.
Wala.
Yan. Ganito lang kami magsabon kasi everyday namin ito nagagamit. Itong, itong sabon namin ay thirty-six Skin by Marie. Ito yung palagi namin ginagamit, guys. Ayan. Kabila. Tingnan nyo naman yung pagbabago ng kulay ni Kulot kapag nakasalubong nyo sa personal.
Parang kristal.
Masasabi nyo, para siya talaga Miss Flawless kung siya'y tawagin.
Kristal, kristal.
Tingnan nyo mga ngipin. Nangingintab, oh.
Nilalagyan din ang ngipin ka, Lola.
Guys, kaya sabi ko sa inyo, ang dami nag-comment doon sa aming mga pictures.
Magaling talaga si Lola.
Bet daw akala nila maiitim daw kami sa personal, pero pag sa, ay, sa video.
Aray ko, napuwing na ako.
Pero nung nakita daw kami, bet daw mapusyaw si Kulot.
May sinapuwing ako.
Ito lang ang, san, ang ano, solusyon.
Mm.
Napuwing na. Magaling talaga si Lola.
Don't.
Lola, baka may may lumuwit, Lola.
Wow, may lato-lato ka? Baka daw may lumawi. <laughs>
Akala naman.
Lola, lalo. Huwag mo lang yan, baka may lumuwit. Patay-patay ko sinamampoy.
Ako na, Lola. Ako na.
Huwag sa ano.
Saan? Kuya Kot?
Yan lang.
Yan guys, oh, tingnan nyo naman. Pati tigyawat ay nawawala. Oh. Puro tagyawat yan.
Guys, kami ay ngayon masaya-masaya naliligo dahil yung tubig ay hindi galing sa gripo. Galing sa ulan. Inubos na nga ni Kulot.
Wala na nga kami pang anlaw.
Wala na kami pang anlaw. Kaya kami babalik sa lawa ng Taal.
Ay, sabi may lumaban na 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 yung lumaba.
Wala nang ginawa. Lumaban na na lumaban ng basahan niya sa motor. Hindi na luminis. Alam mo, nakailang banlaw na iyan. Guys, nakailang banlaw na iyan nung wala pang video. Kaya sabi ko sa inyo.
Oo nga, sobrang puti ito na.
Kaya sabi ko sa inyo, naubos na ang tubig ulan sa pagbabanlaw ng basahan na iyon. Ga gaano ba kaputik yan?
<laughs> Dadalawa naman.
Kulot, dadalawa yan. Gaano kaputik yan? At naubos yung, naubos yung oro ka na pink.
Tapos, hoy, sina... Hoy, sa ulan na pa sinasampal.
Sa, talagang abnormal.
Talagang may tililing eh.
Nilabhan. Sa ulan din naman pala isasampay para matuyo.
Nakapag-anlaw na.
Uy, napuwing ako.
Wala nang ulan.
Ganyan talaga ang buhay. May mga pinagdadaanan.
Lola, anong gagawin natin, Lola?
Pagtatalon kayo doon sa bangin, lumukso kayo.
Ay, wag na. Ikaw na lang. <laughs>